Ang pinakabagong episode ng Attack on Titans ay inilabas na. Sa huling eksena ng Attack on Titan, ipinaliwanag ni Eren kay Armin na inactivate niya ang rumbling at itinulak si Armin at Mikasa palayo upang maprotektahan siya. Nang sa gayon ay maging mga bayaning kilala bilang ang mga kumitil kay Eren at huminto sa rumbling, nagtatapos sa pag-uusig sa mga Eldian at pumapalit sa kanilang posisyon bilang mga bayani ng mundo. Matapos ang labanan sa langit at lupa, sa paglipas ng panahon, si Mikasa ay unti-unting namamatay. At kung ano ang nakakaintriga ay bagamat nagtatapos ang mga pangunahing kwento, makikita natin ang mga pangyayari pagkatapos. Lumilitaw na ito'y nagsasaad ng panibagong simula na parang isang sirkulo ng sibilisasyon ngunit may kakaibang aspeto. Mapapansin na ang musika sa panahon ng ending credits ay nagtransition sa German, nagbibigay ng background habang makikita natin ang pag-unlad ng sibilisasyon sa isla o marahil ito ay medyo futuristic na lipunan. Makikita sa mga eksena ang mga maingay na lungsod at mataas na mga gusali, subalit nasisira ito dahil sa masamang ugali ng tao na humahantong sa pagkasira at bumalik muli sa primitibong pamumuhay sa gubat. Ang pinaka-interesting na bahagi ay lumilitaw nang makita natin ang isang hindi kilalang batang lalaki na may kasamang aso. Natuklasan nila ang isang puno na tila kapareho sa kung saan naging orihinal na Titan si Eren. Ito ay nagbibigay daan sa mga nakakaaliw na tanong. Namatay na nga ba ang organismo mula sa simula ng buhay sa planeta? O nagtagumpay itong makarating sa puno na ito, handang ilipat ang kapangyarihan nito sa batang lalaki na maaaring maging bagong founding titan? Bagaman maaaring totoo na ang batang ito ang maging bagong pangunahing tauhan ng isang bagong serye, mas may kredibilidad na layunin ang author na ipakita ang cycle ng kalikasan ng tao. Baka natigil man ang digmaan ng Titan, ang mga hidwaang kaharap ng karaniwang tao ay nagpapatuloy. Dala ng tila muling pag-usbong ng mga Titan na may bagong tagapagmana na natutuklasan ang puno. Maaari ring eksplorahin ng bata ang puno at wala namang makita at magpatuloy sa kanyang paglalakbay. Sa lahat ng ito, naglalaan ito ng makabuluhang pagwawakas sa serye. Ang panonood ng final na episode ng Attack on Titan ngayong 2023 ay nagbibigay sa akin ng eksaktong damdamin na nararamdaman ko noong binabasa ko ang huling kabanata ng manga 2 taon na ang nakakaraan. Ang mga primal na sigaw ng mga voice actors, ang nakakakilabot na soundtrack ng anime music god na si Hiroyuki Sawano at ang karamihan ay maayos na anime ng MAPPA. Malapit pero hindi eksakto sa antas ng trabaho ng Wit Studio sa una at ikalawang season. Lahat ay nagdadagdag sa karanasan. Ang damdamin na itinataguyod nila sa loob ko ay pareho ng mga damdamin na nararamdaman ko habang ini-scroll ko ang manga sa aking laptop noon. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.